Hello guys. Napahinto nga kami guys dito sa bukana ng Kennon Road dahil namangha kami sa ganda ng falls na ito. Dito po ito guys sa Bridal Falls. Pag-akyat nyo po ng Baguio City. Dito lang po yan sa bungad ng La Union, papasok ng Kennon Road, paakyat ng Baguio. Makikita at makikita nyo ito guys sa bandang kaliwa. At sigurado akong hindi mo mapipigilan ang iyong sarili para tumigil dito at magpa-picture. Dahil wala naman po ito yung entrance guys. Meron po siyang drop box na pwede po kayo maghulog kahit 10 pesos. Hinding-hindi ka magsisisi dito guys dahil sa ganda ng falls na ito. At sigurado rin ako na pag narating mo ito at hindi mo rin mapipigilan ang iyong sarili para maligo. At yun nga ang nangyari sa akin guys. Hindi ko na pinalampas ang pagkakataon para ma-experience ang tubig nito. Hindi siya malamig guys. Para ka lang naligo sa normal na tubig sa Nawasa. At nataon nga itong araw na ito guys, wala masyadong tao dahil katatapos lang nito ng bagong taon. May mga ilan-ilan na naligo pero kukonti lang. Talagang solo namin at ito nga guys, hindi ko na pinalampas, talagang inattempt ko talagang tumalon. Noong una, dahil mataas, medyo nag-aalangan ako siyempre. Alam nyo na, nagkakaedad. Pero hindi ko napigilan sarili ko. Ito na guys, oh. Buwebelo na yan, talon na. Oh, sarap ng tubig guys. Kaya pag nagawi kayo rito sa Baguio, daanan nyo ito. Sigurado hindi kayo magsisisi. Napakasarap ng tubig, natural na natural. So paano guys, maliligo muna ako. Sana guys, ma-experience nyo rin yung na-experience ko dito. Bye!